Ano?
Ma, pag makakuha ko ng pensyon ko, bili mo akong pajama.
Sige.
Kasi sobrang lamig. Yung tuhod ko.
<laughs> Init-init.
Kumikir gaganyan, oh.
Ah, gumaganon. Ah, kumikirot. Kumikirot?
Ha?
Kumikirot ang tuhod mo?
Wala.
Hindi, kumikirot, gumaganon. Gumaganon.
Kaya kumikirot ka.
Oo.
Parang
Sige, bibili tayong pajama.
Malamig kaya, ma. Pati yung ano ko dito,
Balakang?
Masakit.
Ang dami naman nating sakit-sakit ngayon. Dati wala naman.
Mama, ipalaala mo, ma.
Oo.
Eh, tapos, pag binigay sa'yo yung pera, bigyan mo ako, bilhan mo akong pajama.
Hindi yun sa akin binibigay. Siya kumukuha, no? Bibilang ka.
Mama, pajama ka mo.
Bukas, bibilang kang pajama.
At saka yun, hindi naman niya alam ang pagkain natin.
Marami kang pagkain doon. Marami.
Oo.
Marami pa.
Doon na lang tayo.
<laughs> Kain na naman sa labas. Puro ka naman fast food.
Pag may pera, ma.
Ano ba yan? Masama yan.
Doon tayo magkumain.
Oo. Sige na lang. Puro ka fast food.
Bilan lang kamo akong pajama.
Okay, sige.